Magandang umaga po kapwa. Ngayon po nandito po tayo sa isang taniman ng ating kaibigan, uh, si George uh, Zorilla. Ayan, pakita ko, ko po sa inyo kung ano ang kanyang mga tanim dito.
Isang matandang seventy-six year old.
Kalabasa, mais at saka papaya. Tara, samahan niyo po ako. Pakita ko po sa inyo. Ayan, tanim ni,
Oo, mga klase ng papaya ko.
ni George Zorilla. Ayan, pupuntahan po natin. Napakaganda po. Ang mais po, ang lalaki oh. Ang papaya. Ganda ano.
Libutin natin na rin, samahan mo ko.
Ayan, ililibot po tayo ni Tatay George dito sa kanyang mga tanim.
Yan, mga mga three feet pa lang yan. Wala pang three feet, bumubunga na oh. Yan. Picturean mo ang lobo, ayan oh. Kitang-kita.
Ito, napakababa po. Ayan, wala pa po daw to three feet. Ang baba po. Ayan, meron na pong bunga. Oh. May bunga na nga ano.
Mga red lady ang lahi niyang papayang yan. Tingnan mo, yun oh. Siguradong tutuloy, ayan.
Ah, ito. Ayan, kapwa, pakita ko po sa inyo ang kanyang mga tanim na papaya. Oh, napakaganda po. Ang baba po. Oh. May bunga na siya oh. Kahit po sanggol, abot na oh. Ganda no.
Dito tayo. Namamariho yan oh. Halos na, na namamariho yung panay ganyan. Ito aking mais oh.
Ganda ba?
Sweet corn at saka white corn. Sinalitan ko niyan para hindi masayang ang lupang ang espasyo. Sinalitan ko ng mais para hindi masayang ang lupa. Kasi ang ang papaya, kinakailangan ten feet ang agwat, tatlong metro. Kaya yung mga espasyo, tinamnan ko ng mais. Ayan ang mga klase ng mais ko. Malusog na malusog. Malapit na rin anihin ngayong siguro, pagpasok ng Mayo, pipitasin na yan. <clears throat> Namamariho yan. Ito, ito unang tanim ito. Habang paparito, medyo huli-huli yung nandito sa baba.
Ayan, kung makikita nyo po, kapwa, ang uh, mga tanim ni Tatay George po. Napaka ganda po ng uh, mga bunga. Ano nga abono dyan? Ipot.
Ginamitan ko ng urea nung maliliit pa, bagong tanim. Yung malalaki na, ginamitan ko ng liquid fertilizer, ang tawag doon foliar.
Ah, ganda ng ganda ng sili.
Inihalo ko sa pandinig.
Oh, ah, hindi pa pinuputi yan.
Eh, gina, pang, pansarili lang yan, di yan pambenta.
O, penging, penging isang piraso.
Kumuha ka na ng kahit ilan.
<laughs> Yun. <laughs> Ayan, kapwa, oh, binigyan tayo ni tatay ng panggata sa langka. May dala po akong langka.
Tuloyan mo na, dahil yan naman ay pagka pinitasan mo, bubunga uli ng mas marami pa.
Tama po, tama na po ito.
Yung malaki po. Ayan. O kapwa, nakahingi tayo ng tatlo. Ang ganda po. Ayan, nakamaang sili, pangsigang.
Ito, malapit nang anihin ito. Ayan o. Ayan ang may laman na o. Ayan.
Ayan, ang gaganda ng kanyang mais. Pwede na pong anihin ito.
Ito, kuwan ito ah. Ang, ang balon ko riyan, nasa three hundred na balon. Pero, meron tatlo ha, meron mga tigagalwa. Kaya umaabot ito sa mahigit isang libong puno yan. Ang unang tanim ko, bukod yung nando doon sa ibabaw, mga isang libo rin yun. Ito, sakripisyo lang, kaya ako napaganda ng ganare. Magat hapon, dilig.
Oo nga po kapwa, ayan po, oh, magat hapon daw po yan dinidilig. Sa panahon po ngayon, napakainit. Kung hindi nyo po sakripisyo,
Yung pandilig ko, hinaluan ko ng liquid fertilizer. Ang tawag doon, polya.
ay hindi po mabubuhay ang halaman sa sobrang init po.
Ayan o, mga pintog na, matatabang mais.
Ayan po, maganda yung kanyang mais.
Hindi mo akalain dito sa lapag ay napapaganda yan, ano.
Oo. Oo, eh, parang talagang professional ang tatanim ah. Oh. Ano? Ah.
Ginawa ko lang libangan ito.
Nung unang punta ko rito, ang liliit pa niya na ano.
Oo.
Oh, pati papaya oh.
Na, na, pag hindi ka nga mag-iingat mo, matutuntungan mo, akala mo, damo lang.
Ganda.
Nung sumilip ka rito noon, ano, nung sirain ng kabayo yun, ano.
Oo, ganda na ngayon oh. Oh.
Nakakita ka na ng saging na nap, napabunga ko ng ganyan kahaba.
Oo, ayan po kapwa. Ayan po. Sino po mag-aakalang uh, dito po sa anong ito na may tanim po na napakaganda po. Ayan po sa pagtatanim po ni Tatay Zorilla. Ayan po, napakagagara po ng uh, bunga.
Ito, pagtaba nila, ilalaban ko ng kontis ito.
Ayan, ay abot yan.
Palakihan ng buhay ko.
Sa inyo na rin po tanim yan.
Oo.
Oo.
Ayan kapwa, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel, Reynilo Mix T V, at huwag din pong kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo sa aking mga video.
Ang ganda oh. Ayun ang kalabasa.